Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, 6 days tayong walang vlog kasi alam niyo na, nabusy tayo sa mini business natin. Talagang hands-on ako dito, mga kamay, sa ginagawa natin. Pero anyways, mga kamay, set aside natin yung business natin at ito yung magiging topic natin, mga kamay. Sitong vlog at yung pag-uusapan natin is review and revenue update. Pero ang twist ito, mga kamay, iisang tao lang ang pag-uusapan natin. So, syempre, babanggitin ko na, walang iba kundi si Japer Sniper, mga kamay. So, alam niyo naman po, mga kamay, na sa YouTube channel, meron na po siyang tatlong account. So, ito po yung, mga kamay. Yung isa, pinaka main account niya, mga kamay, Japer Sniper Official, na which is meron na siyang 977K na subscribers count. So, kumbaga, ilang ano na lang, gulong na lang, mga kamay, 1M na po si Bay Japer. At hindi ko alam kung matutuloy pa yung 1M na magpaparaffle yata siya ng motor. So anyways, mga kamay, second account, syempre yung Miss Japer Sniper, meron siyang 175K. At yung pinaka huli, mga kamay, ito yung Japer the Sniper. So kaka-monetize lang po niyan, mga kamay, 4.07 or 4,070 na subscribers count. So kumbaga i-workout yan ni Bay Japer ng tatlong account. So hindi natin alam kung anong flavor or anong content ang ipapasok niyan sa tatlo na yan, mga kamay. So anyways, mga kamay, at yung isa pang pag-uusapan natin, mga kamay, yung Facebook page niya, FB page, yung So Weird Japer Sniper, which is meron na po siyang 1.8 million followers. So ngayon, mga kamay, ang ginawa ko is kinolekta ko lahat ng vlogs sa Japer Sniper, kung meron sa Miss Japer Sniper, sa Japer Sniper at sa FB page, mga kamay, at naggawa ko ng RPM. So matatandaan nyo, mga kamay, na ang sa RPM sa YouTube channel tapos sa Facebook page magkaiba po, mga kamay. Pihadong mas mababa po ang RPM ng FB compare po sa YouTube channel, mga kamay. So anyways, ito na pag-uusapan natin, mga kamay, para at least magkaroon kayo ng ideya kung magkano ba ang nakukuhang earnings or revenue ni Bay Japer this February, mga kamay. Ongoing pa po yan, mga kamay, kasi ang kinuha ko lang po is like I said, as of February 16, yung mga vlogs niya 100%. Wala po dito, hindi po dito kasali, mga kamay, yung mga perks or anything, mga kamay. So para pure vlogs lang. At yun, paano yan? Umpisa na po natin, mga kamay. So, yung Japer the Sniper, may kaka-monetize lang. So may mga previous vlogs yun, pero wala po tayong nakuha na details dun kasi ang pinaka-latest na 9 days ago. So kumbaga hindi siya significant na i-topic dito at isama sa ano natin sa Sa estimated revenue kasi ano, kaka-monetize nga lang. So anyways, yung Mrs. Japer Sniper, ang second account ni Bai Japer sa YT o sa YouTube channel, mga kamay, is hindi rin niya na-uploadan. So kumbaga medyo naglaylo siya sa Miss Japer Sniper. So kumbaga ako, mga kamay, mataas po yung percentage ng viewing rate doon ng account na yun, mga kamay. So anyways, si Bai Japer lang po nakakaalam na nun. So anyways, eto, mga kamay, dito na tayo sa main account niya sa Japer Sniper Official. So kinuha kong details pa sa kanyang channel at nag-create ako ng RPM per 1K views. So $2.5 per 1K views po ang ano natin, estimation sa kanyang channel, mga kamay. At nagbigay din tayo ng viewing rate para at least makita po ninyo kung mataas ba yung nakukuha na percentage when it comes sa mga subscribers count niya, kung talagang pinapanood ba ang mga vlogs niya. So anyways, eto na. So meron po siyang 33 uploads sa kanyang YouTube channel. This February lang po yan, mga kamay. So ang nakuha niya pong total views doon is 1,578,000 doon sa 33 uploads. So pag kinuha natin, mga kamay, yung ano niya, estimation natin sa revenue niya this February. So halfway pa lang tayo by $2.5 kada 1 million ay 1,000 views. So meron siyang $3,945. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, which ang palitan ngayon, mga kamay, is 55.99 pesos per $1. So aabot po siya ng gross na 220,880.05 pesos. So hindi pa po yan tapos at gross po yan, mga kamay. Wala po dyan, hindi pa po kasali dyan mga adjustment, mga deductions, mga kamay. So ngayon, yung viewing rate ng channel ng Japer Sniper, mga kamay, is nasa 4.8% lang po, mga kamay. So kumbaga, doon sa 977,000 is almost 5% lang po nanonood doon. So napakababa. So sabi ko nga sa inyo, mga kamay, nabanggit ko ng previous vlogs ko, maganda ang itatakbo ng talaga kung consistent, mga kamay, maganda yung tatakbo ng channel or makakuha siya ng maayos na revenue pag at least 20%, mga kamay, nung total subscribers count niyang nanonood, mga kamay. So anyways, mga kamay, napakahirap ngayon kasi syempre first quarter, hindi natin kung mas lalaki pa po sa mga upcoming months. So eto, mga kamay, since na pag-usapan na natin ang sa YT, yung tatlong account, dadako tayo, mga kamay, sa Facebook page, yung may 1.8 followers si Bai Japer. So kinolekta ko po doon yung mga vlogs niya. So dito sa mga vlogs niya, mga kamay, hindi naman siya talagang long form na video kasi compared na sa YouTube channel. Dito mga 6 minutes, 8 minutes ganun yung mga ano, hindi siya mahaba. So mahaba niya lang doon minsan yung live stream, din natin sinali yung mga kamay. So dito sa Facebook page niya, mga kamay, Nakapag-upload na po siya ng 31 videos. So, pito doon sa 31 videos, mga kamay, is nagkaroon po ng million views. Which is ang isa doon sa pinaka-significant, mga kamay, ng nag-top 1. Ito po, mga kamay, yung 9.5 M. Pero last January, nagkaroon po rin siya ng 9.9 million views. Ito po, mga kamay, January. So hindi natin in-include yun kasi February po ang pinag-uusapan natin. So isa lang po yan sa pito. So grabe, mga kamay, talaga nag-trending si Bai Japer, mga kamay, sa Facebook. So ngayon, pag-usapan natin, syempre, yung estimated revenue niya dito sa Facebook page. So, nabanggit ko kanina, mga kamay, na sobrang malayo po yung RPM nung sa YouTube kumpara dito sa Facebook page. So ako, gumawa ko ng estimation, mga kamay, kasi meron ako napanood ng mga vlogs kung magkano bang kitaan. At syempre, may nagsabi din sa akin, mga kamay, kung magkano bang kitaan per 1K views. So, eto, mga kamay, estimation natin average dito sa Facebook page. Ang gagawin natin na RPM is $0.2. So, hindi po siya $2, mga kamay, 0.20 cents, parang 0.20 cents dollars per 1K views. So, napakalayo po sa 2.5 na per 1K views, mga kamay, di ba? So, anyways, mga kamay, 0.20. Ngayon, yung 31 uploads, mga kamay, dun sa Facebook page si Bai Japer, umabot po siya ng 30,681,000 views. So, pag kinuha natin estimated revenue niya, pumapalo lang po siya ng $6,136.2, which is pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, that's around 343,565.83 pesos. So, mga kamay, so 30 million po yan. Compared dun sa 1.5, halos hindi po sila nagkakalayo, mga kamay. So, dito naman sa Facebook page, pag kinuha natin viewing rate niya, pumapalo po siya ng 54.98%. So, halos kalahati po ng subscribers o followers ni Bai Japer sa Facebook page niya is nanonood. So, hindi natin kung naka-follow ba or kasi more on sharing kasi, mga kamay, meron kasing nanonood na hindi naman naka-subscribe. Pero anyways, mga kamay, doon natin kinuha yung viewing rate percentage para at least makita natin kung nasa magandang katayuan ba yung Facebook page or account ng isang content creator. So ganun po, mga kamay. So kumbaga million-million na views, mga kamay. 1.5 sa Japer Sniper, 30 million sa Facebook page. Pero yung ano nila, yung <laughs> revenue hindi po nagkakalayo, mga kamay. So kumbaga si Bai Japer, nabanggit niya kung ang million views niya, mga kamay, nag-transfer From Facebook page going to YouTube channel. Ay mga kamay, itong 6,000 mga kamay na $6,000, baka abutin po yun ng ano, ng sabihin nating times 8, nasa 400, 48,000 mga kamay. So magkano po yun mga kamay sa yung 48,000? So nasa million po ang ano ang aabutin ng revenue ni Bay Japer pag sa YouTube channel po yan mga kamay. So yun po mga kamay ha. Yan, at least magkaroon kayo ng idea sa ano sa kitaan dito. So kumbaga sa atin naman estimation lang yun at ba ang kumbaga ang actual is nasa kina Bay Japer mismo. Pero anyways mga kamay, na-inform ko na si Bay Japer na mag review and revenue update ako sa ano sa account niya. So yun, at nagsabi siya sa akin na meron siya nag-viral na ano na within 6 hours umabot ng 2 million or 1 million views mga kamay. So yun lang po mga kamay. So sobrang thank you sa mga manood at panood nitong vlogs natin. So laging paalala ni BDOGZZ mga kamay na don't skip ads sa mga vlogs natin at sa mga content creators na pinapalo nyo para ano doon po tayo makakuha ng ano ng revenue. Still mga kamay, meron po tayong self challenge, $1,000 at please support me mga kamay, but not by not skipping ads mga kamay sa ating mga vlogs mga kamay. So anyways, sobrang thank you sa lahat at paano yan mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.